Uh, so motimpla na tayo kulay guys, no. Ang atong color coding karon atong gitira three R three. So makita ninyo na guys sa bumper og ang ang fender, murag nasa kaibahan guys, no. Light andre sa fender, ang sa bumper ah uh, kan siya dark. So ato na siyang susihon mayo guys, makita na ninyo. Katong wala kabalo guys, ah, makita gyud nila na bro pareha na sa color, pero kung tutukon gyud nimo siya, no, siya kaibahan. Uh, mo na guys nga nagtimpla tani, nga naka-computerize man ni. Mo na nga ato yun na siyang adjustan. Uh, mo na ni guys ato ang uh, paint station dire. Uh, nato siya gitimpla guys. Mo na atong gitimpla. Mo na atong gitimpla nga color ganiya sa Gensan. So ang atong ipadark ato guys kining murag copper ni siya guys, oh. Yung copper mo na atong i atong ipatak para makuha na to ang kulay. So ato na siyang kayon guys ug tarong. Ato na tarong o ato na tay kuan guys nga scraper nga dili na po nato na siya i-spray ah, dire. So mo na tong gi-spray ganiha. Pero nakita na ko ganiha murag dulduol na siya lawas ganiha, pero akong na-adjust murag na dark dark siya. Naingani na siya guys kay mao ni siya ang toki mura og uh, flat kay siya, uh, flat kayo yung sinaw, wala pa siya natakutan karon. Uh, moaktual ta og spray. Um, uh, siya guys, actual tag spray. So ato na siyang iyabo sa spray gun. Uh, sa wala ka nakabalo no, ato ang color code karon uh, three R three. three R three. So ato na siyang actual spray diri sa scraper. Uh, medyo lisod-lisod yun ning uh, toki guys kay iba sa urethane, kay pag i-spray nimo ang toki, pag taod-taod ana mag magmat na siya, dili na siya sinaw. Wala yung glossy. So nana siya kaibahan guys no sa ato ang body, mura nag dark dark na siya. So ato na siyang i i-compare na to sa bumper. Oh. Bumper. So kulang pa siya pa dark guys. O sa dark. Oh, ato na po na siyang adjuston. Ingani na na guys, ah, balik-balik na tong buhaton hantod makuha.
Ito na.
Kasi makagapangagaw ng kanon.
So muna ni guys, ang uh, final nato nga kulay, uh, katulo ta nag-adjust ganiha. Uh, karon guys na siya kausaban. Uh, muna ni atong final guys. Muna ni siya. So diri ato na na siya itandi guys, diri. Ato na siyang itandi. Makita ninyo guys. Makita niyo diha nga ang color parte ginang siyang layo, ah, ang bumper o ang fender mag-iba. So diri ta mag kuan guys, mag kuha og color. Kay mao man natin i-retouch, ang naman diri nga portion nga atong i-retouch. Unsa man ning video di man kabalo magunit og cellphone, kita man kubal. So diha nga bahin guys, uh, mao na atong i-retouch. Gidagandagan nato ni ato ang sample para makita ginato nga uh, naa ba siya diferensya. Ato nang gi tandi o gibalhin-balhin para makita nato na sakto na sakto na gyud o pwede na ba ma-spray.
Nib niblang siya.
Ha?
Niblang.
Tuslokon nimo na oh. Tuslokon oh. Mo na siya guys. Uh, mm. Ani. Pwede na niyo siya guys. Kuha na na siya kayo. Oh. Mukuyog na ang kulay. So makita nato niyo niya guys pag human nato og pintura, uh, makita ninyo resulta. Kaya ani na siya guys, ang original na ang ang original na mag-iba gyud ang kulay sa fender ug ang fender sa brand new nga masakyanan. Muna nga ang atong kapihan ang kining bumper. Dili ta mosunlog diri. O makita ninyo na kaibahan no nga akong gitimpla diri sa fender. So diri ta nagsunlog. So muna guys, abangan ninyo sa sunod na na video mo final na ta.
Pagkalipas ng tatlong taon.
So guys, humana na guys. Oh. So diri ra to nga portion nga atong gi-retouch guys, so diri ra. So makita niyo ang color murag sumpay na wala na siya diferensya kay ato man gi-adjust ganiha.
Nice.
So kana guys no, human na nato na og top coat na final na nato na siya. Ah, ginahinayan na nato na siya pananggal ang mga newspaper. So makita niyo diha guys nga atong gi-retouch wala na siya kaibahan. Ah, ginahinay na muna og tanggal kay basa pa na kayo kay sugdan na siya og alas onse. Ah, humanon daw og alas dos nya gamiton na na sa tag-iya sa Tacurong. Nya kung kinsa to magpa-retouch diha og naay mga bangga gasgas, naa lang kita sa Summer Light Polomolok.